Hello mga kalodi, ito na yung inahin na inabangan natin sa ano sa petsa dose sa December. Kasi nanganak na sila. Ito na, lumabas na yung biik niya. Ito, uh, ito yung pinakauna. Yung anak nito, ano sana, marami itong anak pero patay yung iba kasi itong baboy na to nakakain ng ano, ng panglaso ng mga daga, kasi may ano tayo, panglaso ng daga dito. Ilagay natin sa ano, doon sa may gilid. Tapos paggabi may lumakas, lumakas yung hangin, yung gamo, uh, yung panglason natin sa ating mga daga dito, uh, lumipad, napunta doon sa kainan ng bigal. Uh, kaya ito muntik na naubos yung biik nito kasi nalason. Yun, ano lang ang buhay nito, anim. Ya, tapos nanganak naman ito ng yung kabila kasi kasabay sila. Uh, nanganak ng fifteen na biik. Uh, yung iba linipat natin dito. Uh, tapos lipat natin dito. Yung linipat natin apat, ba, parang huli siya ng konti. Huli siya ng ilang oras kasi hindi naman kasabay ang oras ang panganak nila. Lipat natin ito pagkatapos ng anak dito sa kabila. Yung linipat natin, nahigaan, nahigaan ng ating inahin. Ah, nabawasan ito ng dalawa. Bali, dalawa lang yung nabuhay sa apat na linipat natin dito. Tapos dito, ah, nabawasan rin ng dalawa, siyam na lang. Sayang yung ano na, yung biik na nahigaan sa ating inahin kasi ang mahal pa naman ang biik ngayon. Ah, bali nabawasan sila ng ano, ng apat na biik. Dami ang nabawas. Ah, kasi hindi natin pagkatapos manganak, hindi natin iniwanan na natin dito. Kaya pagka kinabukasan balik balik tayo dito, wala na, na nabawasan na kasi hindi pa sila masyado maano, mailag, kaya nahigaan sila sa kanyang mama. Uh, bali ngayon may ano tayo na iwan dito na biik na buhay. Ano ano na sila? Ah, seventy na lang kasi dito ano to, ah, walo na lang. Tapos dito sa kabila siyam. Bali seventeen sila lahat.
Yun ang ating biik ngayon na nabuhay dito sa ating babuyan, yung mga bagong anak. Kasi yung ating inahin na kasunod, matagal-tagal pa siguro kasi nag nag-rehit naman tong iba. Hindi naman successful yung pag-E I natin kasi ganyan talaga. Mayroon talaga na hindi mabuntis kaagad, narihit sila. Ah, ito lang yung bali na unang nanganak ngayong tao, katapusan ng taon na to. Yung dito sa kabila baka sa two thousand twenty-five pa lang sila manganak. Ito lang, ito lang yung ating uh, biik ngayong katapusan ng taon, December. Uh, kina to kahit sayang. Ito sayang talaga to kasi ang dami naman ng ang biik na lumabas dito, dami talaga, sobrang sampo. Kaso namatay talaga sila kasi nakakain sila ng ang ina ang inahin nakakain ng panglason ng daga. Kaya buti na lang may anim na tira. Yun, okay naman ang katawan, yung anim na tira. Okay. Okay naman, hindi naman sila bansot. Sayang talaga kasi yung nangyari yon, malapit na siya manganak. Mga tatlong linggo na lang bago siya manganak, nakakain siya ng ano, nakakain talaga ng panglason ng daga. Kaya pag mag ano tayo mga ganyan na makalason sa ating, dahil hindi talaga natin pwede ilagay kahit saan saan kasi na-experience ko na dito na delikado talaga yung ginawa ko. Kaya ito nangyari talaga. Tapos yung ito, may isa tayong panibagong kapalit sa ating inahin. Ito, ito yung ating gawing inahin din. Uh, sana maganda ito paglaki. Kasi ang hirap mag ano mag ano ng inahin kasi hindi sila mabuntis kaagad. Yung iba, yung iba hindi talaga. Uh, hindi magandang gawin ng inahin yung iba kasi dito lang tayo nagpili, pumili ng inahin sa ating babuyan. Hindi na tayo kumuha doon sa iba kasi pwede naman.
Yung ating yung ating bi biik na, na ano na namatay na yung nahigaan, eh linuto natin kasi <laughs> ate pinakita ko, linuto ko yung biik na apat at tatlo, pinakain ko sa aking aso kasi magasto din yung aso, uh, hindi man kumain ng mga kanin, uh, yung kainin talaga yung karne. Kaya naisip ko, lulutuin ko na lang yung ano, yung biik na namatay. Okay naman, ang, ang bilis naman, ang lakas na kumain ng aso ko. Nakatipid din ako ilang kainan kasi yung aso natin ayaw kumain ng kanin talaga. Kahit dog food ayaw. Yung kinain talaga yung karne, yung gastos. Yan lang ang ating bagong panganak ngayong katapusan ng taon. Maraming salamat sa nag-subscribe sa aking mga sa aking channel G B T V. Maraming salamat. Uh, sana sundin nyo ako parati para <laughs> maano natin yung ating channel, ma mapasa. <laughs> Maraming salamat sa inyong lahat, sa lahat ng makakita sa aking channel. Maraming salamat.